Neng! Neng! Hindi kayo ang hinahanap ko, yung kuting. Bakit kayo nakasunod? Ha? Hindi kayo hinahanap ko si Kuting. Neng! Neng! Hoy, Neng ka ba, Choco? Ba't ka sumusunod, Choco? Hoy, hindi kayo hinahanap ko ha, yung kuting. Yung kuting. Ah, saan yung kuting? Neng! Hanapin nga natin yung kuting eh. Sana siya pumunta eh. Wala. Hanapin natin. Yung sumusunod sa akin, guys, ayan oh. Neng! Kaya hindi kayo eh. Hindi kayo ang hinahanap. <laughs> Hey, huwag kasunod-sunodan nyo. Pati yung aso. Kuting! Ari na ito yung kuting. Ay. Alaga. Wari kayo. Tulungan niyo ako maghanap. <laughs> Bakit sumusunod kay Shadow? <laughs> Ayan na, guys. <laughs> Shh. Yung kuting ang hinahanap natin. Tulungan niyo ako maghanap, ha? Tulungan niyo ako maghanap, ha? Tulungan niyo ako maghanap.